Hi! Good morning, good afternoon, good evening. Kumusta po? Ayan po ito ng aming panghalo-halo. Pero nag-i-snow na naman ngayon. It's Sunday, tanghali. So, ayan po, malinis na eh. Kaso, since it's snowing again, ayan, mamumuti na naman ang aming paligid. Ayan. Ayan guys, parang hindi naman pala snow. Hindi ko alam kung wet snow o ulan to eh. Ayan o, tingnan nyo kasi oh. Hindi kita. Basa kasi siya oh. Tubig na siya pagka lumapag eh. So hindi naman siya nagbubuo. So ayan na nga oh. Oh, ayan, basa oh. Nag-snow. Wet snow no. Pero mamaya daw gabi, hapon, parang 15% ang ano ng snow niya. So meron, abangan natin yun guys. And wait lang, at pupunta muna kami ng recreation. Bibili na kami ng aming bus pass for March. Ito yung aming church. Ayan guys, nakabili na kami ng bus pass dito sa aming recreational. Ayan, lumalakas na nga yung snow. Na naman. Kala namin di na mag-snow eh. Kasi tuyong-tuyo na yung aming, malinis na yung kalsada. Tapos ito na naman. Whew! Ayan, narinig niyo ba yung train? Cargo train. Malapit lang dito eh. So, yan. Sakay na ulit kami. Ayan o, puno na ang aming daanan ulit. Ayan o, oh. Puti na naman ulit. Punta tayo doon sa aming freezer. Pakita ko sa inyo. Oh, ito ang aming freezer. Ayan, oh. Ang aming Coke. Kinagandahan dito sa Canada. Libre ang freezer. Oh, lumalakas no. Mga kasimi, look, ang snow lumalakas na. Ito na naman. Lalabas ako. Since lumalakas na rin talaga. At Monday bukas may pasok. Para hindi na ako mahirapan magkuskus ng snow ulit sa aking windshield. Ayan, ilagay ko yung cover. Kasi dito lang siya sa labas nakapark. Ayan, actually wala pa eh, kasi basa, mainit pa yung aking car. Kaya Ayan. Wet pa siya pag dumadampi sa aking car. Nahuhulog. <laughs> Dumadampi. Wait. So, yan. Ito yung aking, yan. Sun and snow cover. Ayan o. Covered na siya. So, ayan o. Nagbuo na rin siya. Pero kanina yung sa glass, wet siya. Kasi mainit pa nga yung car. So, yan. So, kita nyo. Tignan natin bukas kung gaano kakapal. Ulit. So, yan. Pasok na ako. Ayan guys, tingnan nyo, oh. Ang kapal na agad. Alauna nag-start eh. Tapos, alas 5 na ng hapon. Ayan, ang kapal na oh. Oh, yung mga kapitbahay namin, oh, busy na mag-shovel. Ayan, oh. Kapal na, di ba? Oh, tingnan nyo yung nag-shovel, oh. Oh, step, may step siya. Paano gawin? Oh, ang bilis niya mag-shovel, di ba? Yung iba kasi may blower eh. Mabilis lang pagka yung kaka-snow lang. Mabilis lang yan tanggalin para hindi ka agad tumigas. Yan. Tingnan nyo naman yan, di ba? Malinis na yan kanina pinakita ko. Aha! Ayan, 8 p.m. na dito. So, kailangan na namin magpahinga, matulog kasi trabaho na naman bukas, Monday. Pero before kami matulog, ayan, papakita ko sa inyo. Nag-i-snow pa rin eh. Papakita ko sa inyo kung gaano nakakapal ang snow sa labas. Ayan. So, ito na siya. O, ayan. Di ba? Oh. Di ba? Kitang-kita nyo naman, oh. Oh, madami kaming abubot. So, ayan. Tuloy pa rin ang snow, oh. Oh, ang hangin pa din. Actually, ang liwanag eh. Ewan ko bakit kasi nga puti yung aming paligid.
Tignan naman. Yan. So, 8 p.m. yan na. Oh, liwanag, diba? Kakaiba. So, sarap ko na guys ng lamig. Nakita nyo na ang aming likod. Ito naman yung aming harap po. Ayan o. Ayan o. Snow na yan o. Kapal na o. Ayan. So, tingnan naman natin dito sa harap. Natakpan na lahat ng snow na naman ang paligid. Ayan o. Oh. Guys, ang kapal. Naku po, ang kapal niya. Ayan. Abangan nyo ulit ang maraming pag-snow dito sa Canada. So, bye everyone!